Morning everyone, I'm Maxine. Welcome to my diary. Marami po nagtatanong sa akin kung paano po daw ako nakapunta dito sa Japan. Saan po ako nag-apply at paano po yung mga process. Ano pong ginawa ko, pumunta po ako sa malapit na City Hall sa amin, tapos nag-inquire po ako doon kung may mga i-recommend po sa akin sila na mga agency na nagsisend po sa ibang bansa. Nirecommend po nila sa akin tong school na to na may kasama na pong agency. Ang pangalan po ng agency ay Phil Nippon Technical College na matatagpuan po ito sa Calamba, Laguna. At meron po silang agency na ang pangalan ay Infotech. Pwede po kayong mag-apply sa agency at pwede din po kayo mag-apply sa school. After po noon, na-reach out ko na po yung PNTC. Sakto po, nagbigay po sila ng date sa akin for orientation. Noong orientation na po na yun, yun nga po, nag-orientation na po, ano po yung in-expect nyo sa Japan, ano po yung mangyayari sa school. So, nandun nakapaloob po dun sa orientation. So, pwede din po kayo magtanong kung ano po yung mga gusto nyong itanong sa orientation. Then, after po ng orientation, may tinatawag po silang preliminary interview po. So, interview na yon, tatanungin ka nila ng mga about sa mga sa health mo, anong in-expect mo sa Japan, sa mga basic lang naman na mga tanong. Tapos pag nakapasa ka po noon, magpa-medical ka na po. So usually yung medical na yun is meron silang ibibigay sa iyo na hospital kung saan ka doon magme-medical. So before po noon ng final medical, may nurse po silang kasama. Nung time na yun, hindi ko po alam ngayong taon na to. Kasi 2018 pa po ako nag-apply eh. So nung time po kasi na yun, may kasama po silang nurse. Tapos tinatanong po ako nila kung ako ba daw nagkaroon na ng preg history, tapos nalaglagan, tapos may mga bali, meron ba daw surgery. So mas better po na sasabihin niyo po yung totoo, yung mga nangyari sa about sa health history niyo. Kasi kapag malapit na po kayong pupunta ng Japan, tapos biglang may nakita pong something sa inyo, hindi po kayo makakapunta ng Japan. Mas better po na sabihin nyo ahead of time. And after po ng medical, meron din po silang papa-ano sa inyo na examination. So, madali lang naman po, wala naman po bumabagsak po dito. Yung about po sa English exam, tinatawag po nila na TOEIC exam. Magpa-process na po kayo ng mga documents nyo. So, isa po sa mga documents is yung inyong NBI clearance, PSA, valid ID, 2x2 ID, tapos yung mga sa school po, yung kunyari, TOR, yung mga documents about sa school. So, that time naman po, ipapasa naman nila sa iyo, ibibigay niya naman nila sa iyo yung mga requirements o yung mga documents na kailangan mong ipasa sa kanila. Mas better po pala na mag-process na rin kayo ng inyong passport kasi madalas ang passport is like 3 months or 6 months bago po maibibigay, bago nyo po matatanggap. So, pwede naman pong mag-apply kayo, tapos mayroon po kayong resibo, tapos ibibigay nyo na lang po dun sa PNTC na nagpa-process po, na processing po yung inyong passport para po makapasok po kayo sa school Ahead of time, yung mas mabilis po. Kasi kapag matagal pa po, matatagalan po kayo makapunta ng Japan. So, mas better na pumasok na kayo ng school habang naghihintay doon sa mga iba pang mga requirements. So, pwede naman po yun. After po noon, pag nag-okay na po yung mga inyong mga documents, tapos yung mga medical ninyo, meron na po silang tinatawag na Memorandum of Agreement signing. So, nandun po nakapaloob yung parents ninyo, magsasign po sila. So, kung wala man pong parents na ano, wala man pong mga guardian, pwede naman pong yung mga parang kamag-anak po, malapit na kamag-anak, so pwede naman pong mag-sign. Kasi ang iba po sa atin, medyo malayo po yung mga parents po, di ba? Pwede naman po yung mga kamag-anak, sila po yung magsasign ng agreement. Tapos after mo na yun, pupunta na po kayo sa school. So sa part ko po kasi taga Palawan po ako. So ang nangyari po, meron pong bus na pupunta po dun sa terminal, sa airport po. Tapos dun po kami sasakay sa may bus papunta po ng school. Kasi medyo malayo po yung airport papunta po ng Calamba, Laguna. Na po kayong schedule na pupunta ng school, mas better po mag-prepare po kayo ng mga gamit nyo. Yung sarili nyo pong gamit. Kasi yung dorm po is free po siya. Kaso lang, yung wala pong mga, ano, wala pong banig, wala po kayong ang tabo, yung shampoo, yung sa sarili nyo po, wala po. So, mas maganda po mag-prepare po kayo ng sa inyo. Pwede na, so sa case ko, Palawan po ako, malayo po eh. Kaya ang ginawa ko po, nag-prepare na lang po ako ng pera para doon na lang po ako bumili sa malapit doon sa school ng mga banig, yung mga tabo po, yung mga kailangan ko po doon sa dormitory. Is may free meal po kami na tinatawag. Libre po yun. So, mayroon po kayong makukuhang ticket, tapos yun po yung isisend niyo sa may canteen. Maibibigay niyo po sa canteen para makakuha po kayo ng pagkain. Hindi ko lang po alam sa ngayon po ha. Hindi ko po alam sa taong ito kung same lang po doon sa dati. Pero alam ko po may free meal po eh. Tapos free dormitory. Meron lang din po din silang mga average something na sa pag ganito yung skills mo, may libre ka. Pag ganito, hindi ka libre. So, mas better po do sa orientation ninyo, tatanungin niyo po yun sa mga about sa finances. So, ano mangyayari dun sa dormitory, kung kailan ka makakaalis. Kasi, mas better po na clarify kaysa naman na nga sa school, syempre of course, pupunta ka ng Japan, mag-aaral ka. Is Japanese school. So, dapat meron kang mga baong ano, may baon kang Japanese. So, mas better mag-aral ka in advance ng hiragana, katakana. Kahit yun lang. Hiragana, katakana, tapos maliliit na kotoba. Kasi mas better na mas familiar ka dun sa mga letra, sa mga languages dito. Kasi mahirap eh. Mahirap yung Japanese. Kapag hindi ka nag-aral ng masinsinan, hindi ka talaga makakapasa. Mas better kasi na mas ahead ka na mag-aral ng Japanese kasi kapag mas nauna kang Nakapasa ng mga examination, mas mauna ka makapunta sa Japan. Hindi ko alam sa iba ha, pero yun yung sa experience ko. Meron naman pong kahit magaling ka po sa Japanese, tapos hindi po fit ka sa medical, like marami ka po mga pending, like kapag meron kang ano sa may almoranas ka, meron kang ano sa blood mo, meron kang ano ba tawag noon sa mga ano ba, fatty liver, yun. Yun po yung mga madalas na sakit po sa ano eh, sa PNTC, <laughs> dun sa school. Kaya po mas nire-recommend nila na before po tayo pumasok sa school, mas better po na healthy po tayo. Kasi the more po na healthy tayo, the more po na mas mapapaaga tayo makaalis dito sa, makakapunta sa Japan. And also po, mas okay po na wala ka pong pending kasi the more na marami kang pending, the more na mapapagastos ka po sa medical. And also, matatagalan po yung stay mo sa dormitory, which is napakahirap po kasi marami po kasing student doon. So, everyday po kayong nag-aano sa mga parang marami, dahil marami pong student, so yung inyo po kasing wala po kasing kitchen doon. So parang ano lang, liguan, yung labahan, ganon. So, yun, marami. Parang kailangan nakaano ka, nakaano yung date ng ano mo, naka-schedule yung paglalaba kasi sa dami nga ng tao. So, lalo pag Sabado at Linggo, yung iba umaalis, yan, mas naglalaba sila sa gabi, doon na sila naglalaba. So, nakadepende po yun sa inyo kung paano nyo po i-manage yung oras ninyo. Pero expect nyo na po na dahil sa dami ng tao, yan, crowded, and also like, suggest ko lang na kapag gusto nyo, pag pumunta po kayo o gusto nyo po pumunta ng Japan at gusto nyo pong pumasok sa PNTC, kailangan po buo yung loob ninyo. Kasi may mga times po kasi na nababagsak sa examination. Tapos kapag hindi po buo yung loob nila, tapos nabagsak po sila, tapos marami pong pending, yun, nag-aano na lang po, nagki-quit na lang po sa school. So, may mga times po kasi, sa time ko po, kapag nag-quit ka po, lahat po ng expenses mo doon sa dormitory, babayaran niyo po siya. So, example po, sabi po nila, free dormitory po daw yun. Pero kapag nag-quit ka po, hindi po siya magiging free dormitory kasi babayaran niyo po yung mga inistayhan niyo doon po sa PNTC. So, ang pagkakaalam ko po kasi, kapag ang school po ang nag-give up sa inyo, libre po lahat yun. Pero kapag ikaw po ang umalis dun sa PNTC, which is dun sa school po, babayaran niyo po lahat ng expenses like yung food po, tsaka yung inistayan niyo po doon sa PNTC. Especially kapag pumasok na po kayo sa skills, mas malalakihan po kayo. Kaya mas better po na buo talaga yung loob ninyo na pumasok sa PNTC at gustong-gusto niyo po pumunta ng Sinabi ko sa inyo yung mga experience ko po doon at saka yung mga experience din po ng mga Ka-classmate ko at mga senpai ko po. Meron din po kasi may tinatawag din po silang BMI. So, meron pong standard na height and weight po. May mga times po kasi na mga overweight at overweight tsaka underweight. So, kayo, kung meron po tayong overweight, like katulad ko po nung pumasok po ako, hindi naman po ako overweight, pero medyo malaki po ako. So, meron po silang tinatawag na parang exercise, yung magzu-zumba po every morning. So, mas better po na mag-reduce po tayo ng weight natin. Like, kailangan po magsakto po yung BMI natin. Kasi po, may mga cases po na ayaw po ng company na overweight po. Hindi naman po ayaw, pero pag hindi po kasi ikaw fit, hindi ka po makapunta ng Japan. Makakapunta ka po, pero medyo matatagalan. Kaya, tulad po na ulitin ko po, dapat po fit po tayo, like healthy, kasi the more na healthy po tayo, mas the more po tayo makakapunta ng Japan. Ano naman po yung mga bawal dun sa PNTC sa school? So, sa time ko po, bawal po yung may tato. Ngayon po ata, hindi ko alam eh, pero alam ko bawal pa din po. So, bawal po yung may tato, bawal po yung nabuntis, may anak, nabuntis tapos nalaglagan, tapos kung may anak, bawal po yun. Tapos, ano pa ba yung mga bawal? Bawal po yung sa lalaki na kapag may buhok, kailangan po kalbo. So, pag pumapasok po sila dun sa PNTC, talaga nagsasacrifice po sila na magpapakalbo sila. Proud to them kasi talagang the eagerness is there na nagpakalbo po sila para po makapunta sa Japan. And also, hindi ko lang po alam sa ngayon ha. Sa time po namin talaga nagpapakalbo sila. Tapos, ano pa ba? Kailangan naka-neat and clean. Mga naka-white shirt po kami pag pumasok po kami sa school. Let's talk po about sa study doon po sa school. So, first po, mag-aaral po kayo na katulad ng sinabi ko, mag-aaral po kayo ng kanilang alphabet like hiragana and katakana. So, magsusulat po kayo noon, kaya po na, tulad po ng sinabi ko, mas better pong mag-advanced learning po kayo kung paano po magsulat ng hiragana at katakana. Kasi doon po, sa mga first month nyo po, magsusulat po kayo niyan. So, mabilis ang aral po yun kasi 6 months lang po talaga yung pag-aaral. Actually, 3 months lang po. Tapos, 3 months sa pag-aaral sa Japanese and 3 months po sa pag-skills. So, kaya lang po humahaba yung duration ng pag-aaral kasi po, naghahanap po sila ng company na magkukuha po sa PNTC. So, ang nangyari po sa akin, dapat po mabilis po yung sa akin. Natagalan po ako kasi sa dami po kasi ng mga student at tas kunti lang po yung kumukuha ng mga company dito po sa Japan. Kaya po natagalan po yung waiting time ko. So, sa waiting time naman po, hindi na naman po ako nagsisi kasi Nag-aral po ako ng Japanese doon. So, before po ako pumunta dito sa Japan, napasa ko na po yung N4. So, I'm studying N3 po that time. So, nakatulong po yon sa pag-waiting ko kasi pagpasok, pagpunta ko po dito sa Japan, nag-take po ako ng N3 tapos hindi po ako nakahirapan. Although hindi man po ako first taker, pero at least po nakapasa po ako ng N3. So, yun po yung kagandahan noon habang nagwe-waiting ka po. Hindi po masasayang yung waiting nyo. Although, pag nandun ka po sa Pinas, mararamdaman mo po yung syempre, yung finances po, mauubos po. Pero mag-think positive na lang po tayo na lahat po ng sakripisyo po, eh, magiging okay naman po lahat hanggat di ka po nag-give up. Dami po nga ng tao, so kailangan po kami sumakay ng bus. So meron po yung schedule, may mga times po na kailangan po namin gumising ng alas 3 ng umaga para po mag-take ng shower po at makasakay po ng 4:30. So nakadepende din po yun sa schedule. Medyo mahirap po pero ano niyo na naman po, tawag nito, masasanay din po kayo sa routine. Tapos syempre maging mabait po sa mga ka-classmate tsaka sa mga senpai kasi syempre kayo-kayo na lang po nagtutulungan doon. And also, may mga senpai din po na tumutulong po sa mga learnings, like kung paano po basahin ito, kung paano po sasagutan yung mga exam. So, kaya mas better po na maging friendly po tayo para may tutulong po sa atin kapag kailangan po natin ng tulong. Po, masasabi ko pong safe po sa dormitory kasi meron pong guard. So, doon po sa time ko po, isa lang po yung building namin sa mga babae. Then, may guard po doon. Kapag aalis po kami at papasok po kami, meron po kaming form na pipill upan. Tapos, kapag Sabado at Linggo naman po, meron naman din po. Parang may monitoring po ba. And then, of course, may curfew po. So, talagang safe po talaga yung pag-stay nyo. Ang wag na wag nyo pong gagawin ay yung mayroon pong jowa tapos pag nabuntis po. So, upon po, habang nag-aaral po kayo sa school, so mas better po mag-careful po tayo kasi once po na nabuntis po tayo, hindi po tayo makapunta ng Japan, which is marami pong nangyari dun sa time ko po. Sayang po yung mga na-spend natin na time na pag-aaral or yung paggagambaro po natin sa school. Tapos bigla po tayong, hindi naman po natin sinasabi na hindi po natin gusto ng baby, ng bata, pero dapat naaayon po sa lugar at naaayon po sa oras. Kasi po, syempre, yun nga po, kung nag-gets niyo po yung sinabi ko, alam ko nag-gets niyo, pero sana po, yun nga, wag po tayo <laughs> magpapabuntis. Sayang po eh. Yun lang po at maraming salamat. God bless.